Ayun nga mga kumarils, dahil ako ay napapaisip ko ano talagang masarap na ulamin. Wala akong choice, hindi kinakailangan kong bumaba ng bundok. Diyos ko, hindi ko ba naman ba alam? Dito ako nilagay ni Lord sa napakataas na bundok na ito. Iyan oh, tingnan nyo yan, 'di ba? Nakikita nyo yung street na yan? Mount Everest. Kaya talagang literal na Mount Everest talaga siya. Tingnan nyo, makikita nyo pa dyan yung aninag ng sunset. Ayan oh, 'di ba? Makikita mo talagang nasa taas talaga yung aming bahay. Pero napakasarap kapag kayong bahay mo ay nasa tuktok ng bundok. Kasi malamig, 'di ba? Kaya shout out dyan sa mga nakatira sa matataas na lugar kasi bukod sa hindi bahain ay talagang masarap sa pakiramdam kasi ang lamig-lamig, parang nasa Tagaytay. At ito na nga, naglakad na ako papuntang Talipapa, napakalayo pero kinaya naman. At ito na nga mga mare, hanggang dito na lang kasi nga baka naman hablutin ang ating cellphone kasi ko na nga binidyo ang pagbili ko at ito pagdating ko sa bahay ay dadali ko na binalatan.
At ayun nga mga kumarils, dahil nga sawang-sawa na tayo sa ginisang upo, pues gagawin naman nating ukoy ngayon. Ayan na nga, pagkatapos kong balatan, ginadgad ko ito gamit ang raspador. Pagkatapos kong gadgarin, ibinabad ko muna ito sa asin ng ilang minuto lang. Pagkatapos kong babad sa asin, ito ay aking piniga para matanggal yung kanyang existing water o kaya yung asin na ibinabad natin. Pagkatapos kong ibabad ito mga kumarils, naghiwa na ako ng isang sibuyas. Yung maliliit na hiwa para mas makain naman natin. Tapos naglagay din ako ng konting black pepper. Nilagyan ko na din ng isang kutsarang flour. Tapos kalahating kutsara ng cornstarch. Tapos nilagyan ko na rin ng 2 pirasong itlog. Tapos mix, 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 mix lang natin hanggang sa maghalo-halo na ang ating mga ingredients na inilagay. Tapos naglagay lang ako dito ng konting pampalasa, which is yung betchin. Konting-konti lang para lang madagdagan yung lasa ng ating ukoy. At ito na nga, susubukan natin. Inilagay ko siya sa platito para naman maghulmang ukoy talaga. Tapos at ayan na nga, pag naging golden brown na, pwede mo na itong baliktarin. At ayan na, pagka naging luto, nakita niyo nang parang pantay na yung pagkaka-brown niya, pwede niyo na itong hanguin. Siyempre, yung kailangan nating i-partner dyan is suka. Di ba nakita niyo, pink-pink pa yung suka natin, kaya talagang masarap. Ay natitikman ko na nga. Yum, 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 yum. Sarap. Kaya mga kumaris, maraming salamat po.